Ito, mga kabayan, ang isang sikreto at epektibong pamamaraan ng paggamit ng Yara Unique 16-16 upang maging malusog, maganda ang bulas, lumago agad at matibay ang ugat ng mga kahalaman. Kailangan muna nating gamasan ng damo at gahukan o i-cultivate ang lupa sa palibot ng halaman. Ingatan lamang ang ugat na masugatan. Ang pag-cultivate sa halaman ng 2 times a week ay nakatutulong sa halaman na maging buhaghag ang lupa at maging mayabo at nakakadaloy ng maluwag ang ugat. At pagkatapos, mga kabayan, na makapag-cultivate ako o magahukan ko yung tanim kong talong, okra at saka sili, ngayon naman ay tayo mag-dissolve sa 1 gallon of water ng 4 na kutsara ng Yara Unique 16-16 or 16-16 complete fertilizer. Ito, mga kabayan, tutunawin ko ng 4 na kutsara sa At ito ay ating i-dissolve bago natin idilig sa puno ng halaman. At ang ating pagdidilig, mga kabayan, kapag malaki na ang puno, isang dito. At kapag maliit pa yung bagong tanim, ay di kalahati lamang. At mga kabayan, bago natin idilig, atin munang i-dissolve o tutunawin sa 1 gallon of water.